Kumusta mga brad? It's me, Eric. Welcome back sa Pocket Scents P H kung saan gumagawa tayo ng mga honest reviews tungkol sa mga pabango. Sa video na to, gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat dahil na-reach na natin yung one thousand subscribers. Um, hindi ko in-expect na parang ang bilis for me kasi in-expect ko ilang months pa or medyo matatagalan pa bago ma-reach yun. Maraming salamat sa inyo ulit. Uh, medyo gulat pa ako, hindi ako ready dito sa speech na to. Gusto ko magpasalamat sa Diyos, gusto ko magpasalamat sa bawat araw na binigay niya sa atin, binibigay niya sa atin para gumising, para mabuhay. Gusto ko magpasalamat sa asawa ko dahil sinusuportahan niya yung mga bagay na ginagawa ko. Makikita niyo naman, may mga videos na kasama siya. At kung ano man yung iba ko pang ginagawa, may ambag din siya doon. Gusto ko magpasalamat sa inyong lahat. Uh, hindi ko alam kung paano ko i-put into words eh. Pero lalo na yung mga yung mga nandito na nung less than two hundred subscribers pa lang, yung mga less than three hundred subscribers pa lang. Uh, natatandaan ko yung karamihan sa inyo kasi kasi nagko-comment kayo eh. <laughs> So may interaction. Uh, tumatak sa akin yun. Mm, di ko din alam nga. Ngayon napapaisip ako kung paano kayo ma-manage. Halimbawa, mas marami na nagko-comment. Although good problem naman yun kasi yun naman yung golden, yung lumaki yung channel. Ah, uh, pasensya na at di pa ako nakakapag-upload ulit. Ang daming ginagawa at saka sama yung pakiramdam ko. Yung asawa ko may sakit nga ngayon. Pupunta lang kami sa vet pero sobrang haba ng pila at wala pa maparkingan kaya uh, nag-ikot lang kami kasi bawal huminto dun sa gilid ng vet. So yun, uh, maraming salamat. May mga naka-line up na mga videos na sana may upload ko na rin. Kasi yun yung kinamit ko sa inyo, diba? Mag-upload na ako kaya lang di ko pa na-upload eh. So pasensya. Uh, ulit, maraming salamat sa inyong lahat. Ang i-commit ko lang at ang mako-commit ko lang lagi, lahat ng reviews na gagawin natin, honest. So, yun. Thank you.